Yan mga master, bali nakauwi na tayo. Yan, nakauwi na tayo mga master. Yan, uh, update sa huli natin. Dito na tayo sa bahay. Yan. Ito mga master yung huli natin. <laughs> Hey, hey. Yan ang huli natin lahat. Dami oh. Bali yung iba binigyan rin natin, binigyan natin kay Junald yun oh. May pusit tayo mga master. Yan oh. Nakakuha natin to sa ano natin, sa lure, sa legendary tree na lure. Yan. Uy, pagpaga natin. Pwede na to, da. Linisan din yan eh. Eh, pusit. Ito pa oh. Pusit. Sariwa, malamig pa. Nilagyan natin ng ice. Yan, may mga grouper tayo mga master. Yan oh. Good size. Yan, cigar. Cigar. Kanuping mga master. Inarbis na namin yung mga kanuping. Mahirap ang ulam dito eh. Eh. Yan. Dami oh. Cigaras. Triple tail ras, kanuping, kanuping. Yan mga master oh, jumbo size. Na kanuping. Ha? Hmm, sariwa, sariwang sariwa, ang lamig. Ah, grabe ang lamig, Brad. Ito pa oh, nagausok-usok oh, mga master oh. Kita mo yan. Eh, ito pa. Puro kanuping, yan Brad oh. Ano naman, Jibo? Ngayon sa isang kanuping. Pagkalalaki.
Balo.
Nag-uusok pa sa lamig oh.
Balo sana kanina no. Ang inang yan. <laughs> Land na, land na eh.
Dami oh.
Tang ina, nasabit sa angkla.
Siya, sakto lang yung box da.
Hmm.
Oh. Dami, Brad. Puro kanuping mga master. Tignan mo naman yan. Yes. Mga kanuping oh. Ito pa mga master oh.
Pusit na naman.
Pusit. Sayang ibang pusit. Yan. Grouper. Kanuping.
Ano latag mo dyan dodo?
Ito.
Yun ang laki oh. First catch.
Laki. Ito yung first catch natin.
First catch yan.
Ah, kalapato. Sa ano yan? Sa jig. Nadali natin. Oh, buo pa yung ice natin oh. Checkered. Yan. Dami. Harvest talaga din. Sayang ibang pusit. Nakawala yun.
Harvest Brad, grabe dami Brad. Harvest mga master.
Sana bukas ganyan ulit mahuli niyo, Brad.
Woohoo!
Yan, so may guest sila bukas.
Dami talaga.
I-ilay yung bukan mo.
Lagay natin dyan. Lagay natin.
Cut ko muna kaya. Ha?
Yan mga master, bali ang gamit natin kanina sa mga huli natin ito. Yung ating legendary tree. Yan, uh, update tayo sa ano sa video. Yan, ilalabas natin. Uh, wait wait nyo lang kasi medyo matagal i-edit. Tapos yung ibang huli natin ito naman sa ating Tenkara. Yan o. Pula ang mata ng Tenkara natin mga master. Yan. Yan, yan lahat ng huli natin. Sulit dito, malaki. Tsaka malaking kanuping mga master. Grabe. Tapos may tatlong pusit. Yan. Yung ibang pusit nakawala. Ang lalaki. Yan. Harvest oh. Yay. Yan. Yan, ganyan sa spot namin mga master. Yan, yung gamit natin. Tenkara lure. Yung ginawa natin Tenkara. Tapos itong legendary tree natin. Yes. Fish on. Yan, thanks for watching.